Ang proper talaga na gamitin natin sa tools kapag magbalat tayo is yung pliers at saka long nose plier. Yan, dapat ito ang dalawa ang magka-tandem. Yung iba kasi hindi na gumamit ng long nose, diretso na lang pliers tapos hila sa kamay. So ang proper talaga na kailangan natin gawin, lalong lalo na kapag live yung balatan natin, is kailangan gagamit tayo ng proper na tools para sa safety natin. So tulad nito, paano ba ito balatan gamit yung long nose at pliers? So dito sa pliers, yan, hawakan natin yan sa pliers, tapos balatan natin yan gamit yung long nose. So kagatin lang natin konti, tapos hila, yan, hilahin lang natin. Hindi natin masyadong diinan, baka magasgasan yung wire at maputol pa kapag mag-splicing na tayo. So ganito lang, yan. Tapos pakagatan lang natin ng kaunti, tapos hila. So ganito ang proper na pagbalat ng wire gamit yung tools natin para safety. Yan, hila. Hindi pa masakit yung kamay natin kasi dalawang tools ang ginagamit natin dito. Yan, ganyan lang kadali.